Ang mga bata! Ay! Kawawa! Kawawa ang mga bata. Poncho, kawawa, kawawa. Ayan na guys, ayan guys. Ayan guys, first time po nilang sumakay ng kabayo. At nag-enjoy naman po silang lahat. Ayan po. Ayun, nagmumukha na po silang kabayo. At ngayon po, ayan pa rin, mukha pa rin kabayo. Ayan, ayan, nabidyohan na kita. Ayan na guys, nagmumukha pa rin kabayo. Ayan, nagmumukha pa rin kabayo yung kabayo. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan na guys. Ayan, patapos na. Ayan. At yan nagtatapos dahil tapos na. Ayan si Catarman. Ayan. Ayan si Rosales. Ayan si Rosales. Ayan. Okay. Ay, gumagalaw. Hello. Hello. Ay. <laughs> Ayan, nakangiti ka.
Saan na po yung bida? Ayun o, yung bida.
La, sana yun?
Ano po yung sunod po nating town?
Ha?
Sunod po natin na location.
Sa EK.
Saan po yun?
Oh, sa Laguna.
Tawagan mo, ayoko sa mga.